Kumusta kayong lahat? Kapag naririnig natin ang salitang Antikristo, agad na pumapasok sa isip natin ang mga imahe mula sa Hollywood. Isang nakakapanindig balahibong figura, pandaigdigang dominasyon, ang bilang ng halimaw, isang karismatikong politiko na nililinglang sa buong mundo, o kaya naman ay isang nakakatakot na demonyo na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng mundo. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang lahat ng alam ninyo tungkol sa Antikristo mula sa mga pelikula at libro ay, sa totoo lang, hindi ganap na tama, na ang Bibliya ay nagpapakita ng isang ganap na naiiba, mas kawili-wili at mas nakakagulat na larawan? Ngayon, isantabi muna natin ang pop culture at tahimik nating susuriin kung sino nga ba ang tunay na Antikristo ayon sa orihinal na pinagmulan o mismong Bibliya. At uh, maniwala kayo, ang sagot ay talagang makakagulat sa inyo. Karamihan sa mga tao ay kumbinsido na ang Antikristo ay ang pangunahing kontrabida mula sa huling aklat ng Bibliya, ang aklat ng Pahayag ni Juan, or kilala rin bilang Apokalipsis. Lohikal, hindi ba? Kung tutuusin, yan ang katapusan ng panahon, ang huling labanan ng kabutihan at kasamaan. Pero narito ang unang sorpresa. Sa mismong aklat ng Pahayag, ang salitang Antikristo ay hindi nabanggit ni minsan. Wala ni isang beses. Ang konsepto na ito ay lumilitaw sa ganap na ibang mga teksto ng Bagong Tipan, partikular sa mga sulat ng mismong apostol na si Juan. At ang konteksto doon ay lubos na naiiba. Ito mismo ang ating panimulang punto. Paghihiwalayin natin ang mga popular na mito mula sa mga katotohanan ng Bibliya upang lubos nating maunawaan kung sino o ano ba talaga ang tinutukoy. Kung gayon, saan tayo magsisimula? Siyempre, sa pinakamahalaga at marahil sa pinakamalaking maling akala na nakaukit na sa ating isipan. Unang maling akala, ang Antikristo ay iisa lamang na tao. Malamang, kapag naririnig ninyo ang salitang ito, ay mayroon na kayong tiyak na larawan sa isip. Isang balakyot at napakaka-karismatikong politiko na magbubuklod sa buong mundo at pagkatapos ay ipapakita ang kanyang tunay na mukha. O kaya naman, isang henyong siyentipiko na mag-aalok ng kaligtasan sa sangkatauhan mula sa lahat ng kapighatian ngunit sa isang kakilakilabot na halaga. Pag-isipan ninyo.
Alalahanin ang mga pelikula, libro at serye. Ang larawan ay palaging iisa. Isang kaakit-akit na lider na may nakasisilaw na ngiti na ang mga talumpati ay ipinapalabas sa lahat ng channel. Tinitingnan siya ng mga tao ng may paghanga at pag-asa. Gumagawa siya ng huwad na himala, nilulutas ang mga pandaigdigang krisis at nangangako ng gintong panahon. At sa likod ng tabing, nakatago ang kanyang diabolikong katangian at ang bilang na anim na raan anim na put anim. At aminin natin, napakaginhawa ng ganitong larawan. Ito ay simple at madaling intindihin. Mayroong isang tiyak na kontrabida na kailangan nating kilalanin at talunin. Parang sa isang engkanto o computer game, kabutihan laban sa kasamaan, isa sa isa. Pinapayagan tayo nitong isipin na ang kasamaan ay isang bagay na panlabas, isang bagay na darating mula sa labas, sa malayong hinaharap, at ang ating gawain ay simpleng maghintay at huwag mahulog sa kanyang patibong. Ang kolektibong larawang ito, siyempre, ay hindi basta-basta lumitaw. Ito ay pinagsama-sama, parang isang konstruktor mula sa iba't ibang piraso ng mga propesya sa Bibliya. Kinuha ang kaunting bahagi mula sa balakyot na halimaw sa aklat ng Pahayag. Idinagdag ang mga katangian ng tao ng kasalanan na isinulat ni Apostol Pablo. Lahat ng ito ay masaganang binudburan ng daan-daang taong takot, mga teorya ng sabwatan at mga Hollywood special effects, at lumabas ang isang tapos na produkto na mahusay na naibebenta. Ngunit narito ang pinakabalakid. Kung isasantabi natin ang lahat ng pelikulang ito at buksan mismo ang mga talata sa Bibliya kung saan ipinakilala ni Apostol Juan ang mismong konsepto ng Antikristo, ay makikita natin ang isang bagay na lubos na naiiba. Ang larawang kanyang iginuhit ay mas komplikado, mas malalim, at sa totoo lang ay mas angkop sa bawat isa sa atin dito at ngayon mismo. Pero ano nga ba ang sinasabi ng mismong Bibliya? At dito na tayo napupunta sa pinakakawili-wiling bahagi, ang talagang nakasulat sa orihinal na pinagmulan sa mga sulat ni Apostol Juan. Maghanda kayo dahil ito ang tuluyang babago sa inyong pananaw. Ayon kay Juan, sa diwa ng kanyang isinulat, mga anak, ito na ang huling oras, at kung paano ninyong narinig na darating ang Antikristo, gayon din ngayon, marami ng Antikristo ang lumitaw.
Naririnig niyo ba? Hindi isa lang, kundi marami, sa pangmaramihan. At hindi sila nasa isang malabong kinabukasan, kundi lumitaw ngayon. Ibig sabihin, noon pa man, sa panahon ng unang simbahan. Hindi ito hula tungkol sa isang malayong kontrabida. Ito ay pagpapatunay ng isang katotohanang nangyayari mismo sa harap ng apostol. Ngunit mas lalo pang lumalim ang pagpapaliwanag ni Juan. Ipinakilala niya ang konsepto ng espiritu ng Antikristo. Ibig sabihin, hindi lang ito basta isang grupo ng mga random na tao. Ito ay isang pangkalahatang ideya, isang pilosopiya na nagkakaisa sa kanila. Para itong isang espiritual na virus na nakakahawa sa isip at naipapasa mula sa isang tao patungo sa iba. At nagbigay ang apostol ng isang napakalinaw na definisyon sa virus na ito. Sinasabi niya na ang espiritu ng Antikristo ay sinuman na nagtatanggi na si Jesus Kristo ay dumating sa laman. Sa unang tingin, parang isa lang itong komplikado at nakakainip na pagtatalong teolohikal, hindi ba? Dumating sa laman, hindi dumating. Ano ang kaibahan niyan para sa atin ngayon? Ngunit sa totoo lang, ito ay isang malaking dagok sa mismong puso ng katuruang Kristiyano. Ang sabihing hindi dumating si Kristo sa laman ay nangangahulugang hindi talaga naging tao ang Diyos, na si Jesus ay isa lang multo o isang dakilang guro o isang matalinong propeta. Kung sino man, maliban sa kung ano ang ipinahayag niya sa kanyang sarili, ang Diyos na naging isa sa atin para tayo ay iligtas. Ito ay isang pagtatangka na alisin ang kapangyarihan ni Kristo, ang gawin siyang isang ligtas na figura sa kasaysayan, alisin sa kanya ang kanyang banal na esensya at kapangyarihan sa pagliligtas. At dito nakatago ang isa pang mahalagang detalye sa wika. Ang panlaping anti sa wikang Griego ay hindi lang nangangahulugang laban, kundi pati na rin kapalit. Ibig sabihin, ang Antikristo ay hindi lang basta isang lumalaban kay Kristo. Ito ay ang sino mang sumusubok na agawin ang kanyang posisyon, ang mag-alok ng alternatibo. Isang peke, isang murang kopya na kahawig sa paningin, ngunit walang tunay na esensya ng orihinal. Ito ang espiritu ng pagpapalit, at ang espiritung ito, ayon sa apostol, ay kumikilos na noon pa man. Sige, pero parang naririnig ko na ang tanong ninyo. Teka lang, paano naman yung nakakatakot na nilalang sa Apokalipsis? Yung halimaw na sasambahin ng lahat, yung bilang na anim na raan anim na put anim at yung tao ng kasalanan.
Maliwanag na mga partikular na individual sila, hindi lang basta isang ideya. At isang ang napakatumpak na tanong iyan. Dito nga nagmumula ang pangunahing pagkalito. Suriin natin ito ng maingat para malinaw na magkahiwalay ang isa sa isa. Sa Bibliya, may inilalarawan ngang dalawang makapangyarihang figura ng kasamaan na lilitaw sa mga huling panahon. Una, naroon ang halimaw na umaahon mula sa dagat, mula sa aklat ng Apokalipsis. Ito ay simbolo ng isang makapangyarihang pandaigdigang sistemang pampulitika at pang-ekonomiya na magtataglay ng lubos na kapangyarihan. Ang sistemang ito ay magkakaroon ng sarili nitong pinuno, na hihingi ng banal na pagsamba at maglalagay ng sarili nitong tanda o marka. Ito ang imaheng pinagbatayan ng Hollywood style na Antikristo. Ikalawa, naroon ang Tao ng Kasalanan na isinulat ni Apostol Pablo sa sulat sa mga taga-Tesalonika. Inilalarawan niya ito bilang isang uupo sa templo ng Diyos na nagpapanggap na Diyos. Ibig sabihin, ito ang pinakadulo ng kapalaluan at kalapastangan sa Diyos. Kaya, bakit nga ba madali silang mapagkamalan na Antikristo? Dahil ang kanilang mga gawa ang siyang pinakamataas na pagpapakita ng mismong espiritu ng Antikristo. Ginagawa nila mismo ang pinag-uusapan natin. Sinisikap nilang pumalit sa halip ni Kristo, palitan siya. Ipaliwanag natin ito sa ganitong paraan. Ang espiritu ng Antikristo ay isang ideolohiya. Ito ay parang isang software, isang virus na libu-libong taon nang nagpapalaganap sa sangkatauhan ng ideya na maaari tayong mabuhay ng walang Diyos, na ang tao ang kanyang sariling Diyos. At ang halimaw at ang tao ng kasalanan ay, kung gusto ninyo, ang huling bersyon ng software na ito. Ito ang pinakamakapangyarihan, pinakamatindi at pinakamaligalig na pagkakatawang tao nito sa isang tiyak na sistema at posibleng sa isang tiyak na individual bago ang pinakahuling panahon. Sa gayon, sila ay malapit na magkaugnay, ngunit hindi sila iisa. Ang espiritu ng Antikristo ay isang malawak at patuloy na penomeno, samantalang ang halimaw ay ang sukdulan nito. Ang pagkalito sa kanila ay parang pagkalito sa ideolohiya ng pasismo, sa isang partikular na historikal na figura tulad ni Hitler.
Ang isa ay nagbibigay daan sa isa pa, ngunit hindi sila magkasing kahulugan. Ang pag-unawa sa pagkakaibang ito ay tumutulong sa atin na makita na ang babala ng Bibliya ay mas malawak kaysa sa paghihintay lang ng isang kontrabida. At narito na nga ang pinakamahalaga at marahil nakakagulat na konklusyon ng lahat ng ito. Ang Antikristo sa Bibliya ay hindi lang isang tiyak na tao na darating sa hinaharap, kundi isa itong ideya, isang espiritu, isang sistema ng mga pinahahalagahan na kumikilos na ngayon at umiral na sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Ano ba ang tunay na diwa nito? Malinaw na isinasaad ni Apostol Juan, ang espiritu ng Antikristo ay yaong nagtatatwa na si Hesukristo ay dumating sa laman. Ito ay anumang ideolohiya, pilosopiya o tao na nagpapawalang halaga o nagpapaliko sa pagkatao at gawain ni Kristo. Hindi lang ito basta pagiging laban, kundi pagiging kapalit. Isang pagtatangka na palitan si Kristo, mag-alok ng alternatibong daan patungo sa kaligtasan o katotohanan na sa huli ay walang patutunguhan. At dito nga pumapasok ang tinatawag na pagbabago ng pananaw. Ang Bibliya ay nagbababala sa atin hindi upang katakutan ang isang halimaw sa hinaharap, kundi upang maging mapagbantay tayo dito at ngayon, upang matuto tayong makilala ang espiritung ito sa mga ideyang iniaalok sa atin, sa mga pinahahalagahang ipinipilit sa atin at maging sa sarili nating kaisipan. Inililipat nito ang focus mula sa malayong hinaharap patungo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya, ang tunay na Antikristo ayon sa Bibliya ay hindi isang masamang henyo na may sungay tulad ng sa mga pelikula. Ito ay isang mas banayad at malaganap na penomeno. Isa itong virus sa espiritual na sistema ng sangkatauhan na aktibo na mula pa sa simula. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung napaisip kayo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong at interesanteng pagtalakay. At syempre pa, mag-iwan ng komento. Sa inyong palagay, nagpapakita ba ang espiritu ng Antikristo na ito sa modernong mundo? At kung oo, sa anong paraan? Magiging lubhang kawili-wiling basahin ang inyong mga pananaw. Hanggang sa susunod.